Isn't she adorable?
Gaano ka di?
Eh nga ah. <laughs> Bawal ko bang kilatisin yung karibal ko?
Karibal?
Karibal sa negosyo, I mean, ikaw talaga. Alam mo, bilib na bilib talaga ako sa'yo, Francis. Matagal ko nang inaay itong pwesto na to eh. Pero ikaw pa rin yung nanalo sa bidding. <laughs> I guess Francis Palma always gets what he wants. Habang ako, sanay na ako hindi ko lagi nakukuha yung gusto ko. Like you.
Let me just check up on the guests.
There you are, Venice. Hi. <laughs> Don't act like you don't know me. Sa dami ng away nating dalawa. O di kaya masyado ako maganda today. Go talaga. Ako pa rin naman to. The one and only Ivana Velasquez. You know what? I'm glad na you can still smile in front of the cameras, ha? Pati sa visitors mo. After mag-viral nung nagawa mong kahihiyan sa birthday ni Sir Gov. <laughs> Dahil lang sa nabaling takong.
Ano? Nabaling takong? Paano mo nalaman na nabali yung takong ko?
Alam nyo, naisip ko lang, paano kung bumalik yung Venice? Ano kaya mangyayari kay Tata?
Ay nako. Alam nyo, kahit ano pang sabihin nila, kailangan nilang bayaran si Tata. Kasi nga, nakasulat sa kontrata yon.
Hindi naman yun yung inaalala ko eh. Ang iniisip ko, baka biglang magalit si Venice, mapahamak pa si Tata.
Oo nga. Mataray pa naman yun, sabi ni Ate Tata. Baka mamaya magkasakitan pa yung dalawang yun pag nagkataon.
Hindi naman siguro yun papabayaan ni Sir Francis. Di ba nga, ang kwento ni Tata, bumait na sa kanya si Sir Francis.
Isa pa yun eh.
O ano? Anong alam mo sa pagkabali ng sapatos ko? Hindi naman nakita yun sa video ah.
So what are you insinuating? Ni wala nga ako dun sa venue eh.
Eh, malay ko. Baka mamaya may inutusan ka dun.
Gusto ko gawin mong kahiya-hiya si Venice sa harap ng maraming tao. I don't get it. Bakit ako yung sinisisi mo? Venice, marami kang kaaway. Baka isa sa kanila gusto kong pabagsakin. Hindi na ako magtataka doon.
Halika nga dito, kausapin mo si Sir Francis!
Oh, ano? Sir Francis? You call your husband Sir Francis?
Kay Francis! Magpaliwanag ka sa kanya! Halika dito!
Aray ko, ano ba?
Magpaliwanag ka kay Francis!
Aray ko! Ano ba? Bitawan mo nga ako!
Huwag mo sasaktan ang asawa ko.
O ikaw, sabihin mo sa kanya, sinabi mo sa akin yung tungkol doon sa takong ko. Sabi ba naman niya, eh, nasira daw yung takong ko doon sa party ni Sir Gov. Paano niya malalaman yun? Tingin ko may kinalaman siya doon eh.
Totoo ba yan, Ivana?
Francis, pagsabihan mo nga yung asawa mo. Alam kong matagal na siyang baliw, pero mas malakas yung tama niya ngayon. You know what? You'll be hearing from my lawyers once na dinamay niyo ako sa gulo ng pamilya niyo.
Ivana, please. Don't make a scene here. Or else I'll call the security and escort you out. Pwede na po tayo pumasok. Love, let's go.